Hello! <laughs> Good morning, good morning, good morning! Ayan na naman tayo sa good morning na yan. Hindi na naubos. <laughs> Ngayon umaga, wala naman. Baka hindi na rin magluto kasi may ulam pa naman sa ref. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero, aalis po kami. Uli. <laughs> Araw-araw na lang eh, no? Busy ang mamshi nyo. <laughs> Hindi. Kasi, ngayon, contribution ng section ng grade 9 sa ANS, sa may Antipolo National High School. Sa ANS, Antipolo National High School, o tama. Doon nag-aaral kasi itong isa ko. Ngayon, pupunta kami doon kasi kukunin namin yung section niya. Kukunin, eh, no? Di mawawalan sila ng section. Hindi, titignan. <laughs> Matawa yung anak ko. <laughs> Pupunta kami doon para tignan ko anong section niya at saka anong schedule niya ng school. Kaya, sama pa ba kayo? Comment nga kayo kung gusto niyo pa sumama doon sa napakataas na hagdanan na yon. Alam niyo, sakripisyo ako doon sa hagdan talaga na yon. Napakataas. <laughs> Para sa akin ha, ewan ko lang sa iba. Pero ang taas talaga niya. Hindi naman ako sa nagsisisi na doon ko siya in-enroll dahil lang sa hagdan na kaya parang ano. Na ano ba ako kapag ako na yung pupunta, ang hirap umakyat. Sa laki ko ba naman na to? Ang bilis-bilis kong mapagod. Kaya, eto, ngayon, maliligo na ako kasi naligo na siya. Yung isa, nasa CR pa, naliligo. Ako na yung susunod. So, kaya sabi ko, habang naliligo muna, ikwento ko na muna sa inyo, diba? I mean, ito, nag-ready lang ako ng damit ko. Hindi naman ako, ano, yung mga damit lang na pambahay lang na maayos lang isusuot ko. Para, ano, taas yung pantalon lang. Yan, yan lang. Ayun, hindi ko na pakita sa inyo yung underwear ko, ha. Mamaya sabihin nyo, ano yung underwear ng <laughs> lolo ko. Joke. <laughs> Ayan, pantalon lang at saka itong t-shirt lang na puti. Yan lang, yung lagi ko lang sinusuot na pang araw-araw na ano, paglalakad lang na dyan lang. Yan. Yan lang naman ang sinusuot ko. Simple lang. Kasi simpleng tao lang tayo eh, diba? Ayoko yung bonggacious na katulad ng iba talaga na ano. Ako simpleng tao lang ako, kung ano lang maisuot ko, yun lang talaga ang gusto ko. Alam niya ng mga nakakakilala sa akin na mga kaibigan ko na malapit sa akin na talaga simple lang ako. Ayoko yung magpupuporma ng bonggang-bongga, tapos dyan ka lang naman, diba? Simple lang. Tsaka simple lang naman din ang gusto ko. Maayos lang, okay na ako doon sa pagiging maayos. Kahit maraming problema, basta binabaliwala ko na lang yan iba. Yung iba, syempre, hindi naman na, ay, wag na yan, mag-iimo lang tayo dito. Wag na yung topic na yun. Kasi hindi maganda umagang-umaga, masisira yung mood ko. <laughs> Saka na lang, no? Saka ko na lang ikukwento sa inyo yun. Mga malay nyo sa bandang huli, sasama ko na lang kayo sa pagpunta natin doon sa At papuntang gate 2 rin yun. Lagi na lang ako nasa gate 2, no? Oy, sa mga baguhang nanonood, yung gate 2 po, yun po yung pangalan nung lugar na highway doon mismo sa Kogyo. Para ano po, malapit po kami sa Kogyo. Kaya, hello sa mga shoutout sa mga taga Kogyo, Padilla, hello. Please, subscribe naman kayo. <laughs> Sabay ko, nag-promote talaga eh, no? Pero hindi, subscribe naman kayo, mga taga Kogyo, Padilla. Meron nga one time, saan ba yun? Hindi ko na matandaan kung may pinuntahan kami. Ang liit lang naman ng subscriber ko. Napakaliit pa. Totoo lang, napakaliit pa lang subscriber ko. Wala pa sa ano, 1/4. May nakakakilala na kagad sa akin. Sabi ba naman niya, ay, pinapanood ko yung ano niyan, yung vlog niyan. Eh, thank you, shout out kung ano man yung name mo. Kasi narinig ko yun. Narinig ko talaga. Maraming maraming salamat. Tapos sabi niya pa, hindi ko lang matandaan kasi hindi naman niya ako kinausap, di niya ako nalapitan. Narinig ko lang nung sinasabi niya kasi malapit lang siya sa akin. Kanya naririnig, napapanood ko yung vlog niyan, vlogger yan, sabi niya ganun. Sabi ko, thank you naman. Na ano ako, yung parang natuwa ako, parang ang sarap pala sa pakiramdam ng ganun, ano. Yung kahit hindi mo kilala, tapos ikaw nakikilala ka. Masarap yung feeling na marami sa yung nag-aano na nanonood, ganyan. May mga nanonood sa'yo, hindi naman marami, may mga nanonood. Baka sabihin naman niya, iba, ang yabang naman ito, porket hindi po, as a vlogger, tsaka YouTuber, alam nyo, malaking tulong po yan para sa akin kasi parang dyan ko po nasasabi yung nais ko, yung nailalabas ko yung kung ano ako, yung ano yung achievement na gusto kong gawin. Na nandito lang ako sa bahay. Pero syempre, ang mga mami, diba, ang mga magulang, ang mga nanay, kahit na yung iba nasa bahay at hindi makapagtrabaho, may mga pangarap din yan, may mga gusto yung gawin para sa sarili nila. At isa na po ako doon, na may gusto rin po ako na hindi ko po makuha, pero kahit na sa ganitong paraan, natutuwa ako at na parang nakukuha ko na rin yung nais ko. Pero ang nais eh, no? Ha, ang lalim. <laughs> Hindi, parang naano ko ba siya, para bang natutuwa ako kasi bukod sa nalilibang ako, nalilibang naman talaga ako. Kapag ka nagkikipag-usap sa inyo, nagba-vlog ako ng ganito, nalilibang po ako. Nawawala yung stress ko. Pero mas masaya nung nasa loob ako ng APT Studio. <laughs> Talagang stress reliever yung studio nila na yun. Dahil napakasaya po doon sa loob. O, layo na ng topic natin. O sige, mamaya na lang uli. Maliligo na ako. Bye!
Bagay ba? Kahit peki lang yan, ano. <laughs> O, paano? Kasama pa ba kayo? O, sige, sama ko kayo. Punta tayo sa Ans. Sa high school. Dati high school eh. Ngayon, grade 9 na. Wala nang high school. Junior, may ano na, diba? Grade na. Grade 9 hanggang grade 10, tapos grade 11, grade 12, hindi na tulad ng dati na first year, second year, third year, fourth year, hanggang dun lang, tapos college na. Ngayon, hindi na. Kasi pagtapos ng grade 9, may grade 10. Tapos may grade 11 and 12 pa. Naku, napakapahirap ano. Tapos, tsaka lang magka-college pag nakapagtapos ng grade 12. Ay, nako, Diyos ko. Dagdag sa gastos. Pero okay lang kasi ang grade 11 tsaka 12, wala naman daw bayad dyan. May butcher naman yan. Kaya nga lang, kailangan hindi nag-i-stop yung student. Pero dapat lang talaga wag mag-stop. Kasi sayang yung panahon. Sayang yung araw, diba? Yung time na ititigil mo lang, diba? Kaya sabi ko nga rito sa mga anak ko eh, hanggat may nagpaparal, sige, go. Kasi pag wala na, pagsisisihan nila, para sa kanila rin yung pag-aaral nila, diba? O paano, ang dami na nang sinabi ko na naman, aalis na kami, mahuli na naman kami. O sige, sama na lang kayo. Kita-kita na lang tayo doon.
Hello, andito kami ngayon sa may dito na lang, gate 2 na naman. Pero dito kami sa CMA. May hagdan sa harapan ng CMA. Hinintay na lang namin yung anak ko doon sa manggagaling siya doon sa ANS. Kasi malapit lang naman dito, walking distance. So, nandito na kami, naghintay na lang kami. Kasi nanggaling kami dito sa Altea. May mga binili, nagbili lang ako ng mga herb, ng mga clip ba, ng mga ipin para sa kanila, tsaka isang headband. Siyempre, as usual, pati pamaypay ko, bumili rin ako. Kaya ngayon, nandito kami, naghintay na lang kami sa kanya. So, hindi ko na kayo maisasama, maiinip lang kayo kapag sinama ko pa kasi paghihintay namin. So, mamaya, update ko na lang kayo kasi bawal pumasok sa loob ng school nila. Yung ginagawa na silang independent dahil sa high school na daw sila. At saka, kailangan na nila daw matuto sa sarili nila kung paano mga maglakad-lakad ng mga ganon. Kaya, hindi na rin kami pinapasok para maging independent yung bata. Kasi ano na siya, grade 9 na siya. Pagka sa ano eh, third year, di ba? Kaya kailangan niya na rin matuto. Kaya nandito kami, para hintayin na lang siya. O paano mamaya, update ko na lang kayo ha. Parang ang labo. Teka lang ha. Labo talaga. Bakit ang labo? Teka lang ha. Hindi ko alam bakit kayo ang labo-labo ng ano. Hello, hello. Hindi ko natapos yung mga vlogs, yung mga vlog ko, yung mga video ko. Kasi naghihintay kami sa ANS. Ang tagal niyang dumating. Hanggang sa pumunta na lang kami doon sa pwesto ng asawa ko.
At doon kami naghintay. Teka lang, ang dilim. Nak, hindi ko abot yun. Pakibukas. Madilim, madilim kayo. Wala na yung ano ko, yung selfie stick na may ilaw para maliwanag uli eh. Nasira. So ngayon, hawak ko na naman kayo. Hinihintay ko yung bagong order ko. Ngayon, sa sobrang tagal, naghintay kami doon sa may kaibigan ko nga, doon sa may gate 2. Doon kami naupo. Doon kami hanggang sa kumain kami doon. Hindi ko na rin kayo naisama doon kasi nahirapan nga akong ano, ipakita sa inyo dahil nga wala akong handle, wala akong selfie stick. So, doon kami naghintay. Ang kamukat-mukat mo, naghintay kami sa wala. Dahil yung anak ko, umuwi na pala. Pinabayaan kami maghintay doon. Kaya, ang nangyari, sa kahihintay namin, nainip na ako at nag-chat na rin naman tong bunso kong kasama ko na kung nasaan na siya at sumagot naman na nakauwi na daw siya. <laughs> Malabo na nga yung camera. Malabo pa rin yung usapan. O ngayon, eto naman ako. Hi, good morning, good morning uli. Andi dito na naman, pupunta na naman ako ng palengke. As usual, bibili lang ako ng sahog ng ulam namin. Magpiprito lang ng manok at saka yung crab stick para ihalo sa gulay. Yun lang naman ang bibiling ko at saka baka makapagpareban ako. Wow. Pagpapariban. <laughs> Hindi kasi yung friend ko, nagre-reband siya. Ngayon sabi niya sa akin, bili na lang daw ako ng materyales at siya na yung gagawa ng buhok ko. Wow. Kasi 'di ba, ang hirap-hirap pagka hindi ako nakapagsuklay or hindi basa yung buhok ko, bumubuhaghag, nakakatakot. Para akong aswang. So ngayon, mag-aayos muna tayo, ha? Pero hindi pa naman ngayon, baka bukas pa ako makapagpaayos ng buhok sa kanya. Bukas na kasi ngayon medyo busy pa, maglalaba pa si mamshi nyo. Tapos maglaba, syempre magpapahinga, alas 3, pupunta ako sa church, meron na naman kaming discipleship, attend ako. Ang tagal ko na naman hindi naka-attend doon, namimiss ko na talaga. Tapos, yun, papahinga muna, magluluto na naman, di ba? Wala na akong magagawa. And then, kinabukasan naman, naka-schedule kami sa Beamers, sa pagluluto para sa mga bata, yung mga attend doon, mga Beamers doon. Pasensya na, lagi akong pawis ha. Talaga sa totoo lang, pawisin talaga ako, hindi ko alam. Kaya kami ang magluluto. Bukas yun. Hanggang alas 12, ando doon ako. Hindi ko lang alam kung meron pang mga meeting-meeting. Kaya alauna ako naka-schedule para magpaayos naman sa akin. Wow, busy ang mamshi nyo. <laughs> Hindi naman. <laughs> Sa tanong salita ako, sagot ko din eh, no? <laughs> O, paano? Pupunta muna ako ng palengke. Hindi ko kayo maisasama dahil wala akong selfie stick. Kaya hindi nyo makikita yung lalakaran ko. O sige, paano? Bye! See you next year daw. Hindi. Mamaya lang, makikita nyo ako uli.
Papunta ako ngayon sa gate 2. Bibili ako ng ano, yung gamot na para sa kangaroo, sa anak ko. I'm Raymond. Raymond. Raymond ba? Tama ba? Ngayon, dito ako ngayon nakasakay ako sa jeep para magpunta ng gate 2. Ganun lang. So, mamaya na lang. Kita tayo, ha? Hello! Andito kami ngayon sa Beamers. Kami naka-assign sa kitchen. So, nagluluto kami. Andito yung mga kasamahan ko sa likod. Ngayon, baka hindi nyo ako marinig. At saka madilim. Madilim yung background ko kasi wala akong light dito. Cellphone lang yung gamit ko. So, mamaya may meeting pa kami. Baka ipakita ko sa inyo or hindi ko sigurado kung may papakita ko kasi wala akong selfie stick para i-ano ko kayo. Nahirapan ako yung cellphone lang. So, mamaya, see you. Puro umpisa lang ako, no? <laughs> Pero hindi. Susubukan ko na. Susubukan ko mamaya, ha? Kasi nahirapan lang ako kasi wala akong selfie stick. Pero kami ngayon ang naka-in-charge dito sa kitchen, Team Monica ng Beamers. By group kasi kami. Kaya ganun. Tapos mamaya, ipagagala ko rin kayo. Baka pumunta tayo sa isang birthday party kasi invited kami ng mga anak ko. Baka kasama ko rin kayo. Igagala ko kayo, ipapasyal ko kayo para makita nyo rin yung paligid nila. So ngayon, dito muna ako. Hindi ko sila maipakita sa inyo ng maayos kasi ayun o, nagluluto. Yun lang naman, wala naman kaming iba pang agenda rito na puro pagluluto lang. Diba, alam niyo naman ang buhay nanay, mga may, diba, mga ano sa bahay. Yan lang naman ang ano natin. Yan lang ang ano natin sa buhay natin, diba? Mga schedule natin. Siyempre, pagka naka-sponsor, mga ganyan, yun. So, paano? Mamaya uli, i-ano ko na lang sa inyo mamaya uli. Hindi ko na masabi, nakalimutan ko na naman. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung nakalimutan ko, hindi ko alam sasabihin ko na naman sa inyo. So, mamaya na lang uli, ha? Isipin ko muna, mamaya sasabihin ko sa inyo. <laughs> Wow, ang sarap ng niluluto niya, oh.
So, konti lang yung pinakita ko sa inyo at hindi naman din ako magtatagal. Inabot ko lang yung gift ko, then aalis na rin ako agad kasi walang tao sa bahay dahil yung mga na dapat na isasama ko, hindi ko na isasama, sila yung pinagbantay sa bahay. So ngayon, babalik din ako agad kasi wala silang kasama. So mamaya magkukwento na lang ako about sa nangyari kanina, about sa Shopee na in-order ko sa Shopee no, na selfie stick. Meron pa akong ano na hindi maganda yung nangyari. So mamaya birthday to, hindi ako pwede maging negative ngayon. Kailangan positive tayo parate. So always positive. So see you. Ayan po yung may birthday. Siya po. Greet naman natin siya ng happy birthday. Happy birthday, be! Happy birthday! Wow! Ang galing-galing niya na humarap sa camera, no? Sanay na sanay. So, konti lang yung pinakita ko sa inyo at hindi naman din ako magtatagal. Inabot ko lang yung gift ko, then aalis na rin ako agad kasi walang tao sa bahay dahil yung mga na dapat na isasama ko, hindi ko na isasama, sila yung pinagbantay sa bahay. So ngayon, babalik din ako agad kasi wala silang kasama. So mamaya magkukwento na lang ako about sa nangyari kanina, about sa Shopee na in-order ko sa Shopee no, na selfie stick. Meron pa akong ano na hindi maganda yung nangyari. So mamaya birthday to, hindi ako pwede maging negative ngayon. Kailangan positive tayo parate. So always positive. So see you. Ayan po yung may birthday. Siya po. Greet naman natin siya ng happy birthday. Happy birthday, be! Happy birthday! Wow! Ang galing-galing niya na humarap sa camera, no? Sanay na sanay.
Tapos,
Bait mo ba? Ganyan talaga ang mga Pilipino.
Sino sasayaw?
Ang beauty mo, ang
Lahat daw, lahat.
Paagaw na yan, papaagaw na yan. Ready.
Ang gagaling ah.
Mata at katawan ah.
Pati mata?
Ano, Lord?
Okay lang, Mars. Tayo na. Oh, panalo na yung dalawa.
Panalo na! Panalo na!
Ah, panalo na. Lista na yung pangalan nila. Panalo na sila.
Pangalan daw.
Ah, panalo na sila. Dalawa.
Dito ka, be. Dito ka, dito ka.
Panalo na. Panalo na, hindi nakasali. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you.
Iyan huli.
Gulat ako. Ayan, umiikot siya. Wow! Dito mo hawakan ko.
Ay!
Kumakanta kasi.
Ito na lang ako babawi.
Ano wish mo?
Ano? Lakasan mo, lakasan mo.
Bili na, hipan mo na.
Ang dami mong inihipan dyan.
Lakasan mo!
Punta ka dito.
Isa pa.
Isa pa.
Oh! Hipan mo na. Isa pa.
Isa pa.
Happy birthday!
Plate ilagay ni ano.
So, andito na ako ngayon sa may birthday ng friend ko, ng sister namin sa church. Ito yung may birthday, papakita ko na lang. So, hanggang konti lang, kasi konti lang may papakita ko sa inyo. Hindi ko na halos lahat ipapaano sa inyo, ha, kasi nakakahiya. Hello. Hindi ko na natapos yung video ko sa inyo ng birthday party nung anak ng sister namin sa church. So, hanggang doon na lang. I-update ko na lang kayo sa susunod na video ko. Please, thank you sa mga nanood, nagsuporta, at nag-like sa video ko. Thank you rin sa mga magsasubscribe at nag-subscribe sa aking YouTube channel. Please watch my YouTube channel, subscribe, like, and share. Thank you for watching.